Kinabahan tayo mga idol dahil uh, nag-lose contact yung drone natin ito. Buti na lang, <laughs> buti na lang natagpuan natin sa pamamagitan ni Sir, tumulong sa atin. Magandang araw sa inyong lahat mga idol. Welcome muli sa aking channel. So ngayong araw mga idol ay nandito na naman tayo muli dito sa probinsya ng Bataan. At ito, panandalian muna tayo na tumigil dito sa uh, isang gas station dito sa may Shell sa tabi ng Roman Highway mga idol dito sa Orani, Bataan. At mula dito sa kinaroonan natin dito sa may gas station mga idol ay didiretso tayo ng Tangilad uh, Dam dito sa may Orani, Bataan. So mula dito ay nasa eight kilometers base kay Google, ginugol natin kanina. Mula dito sa ating kinaroonan ngayon ay eight kilometers na lang mga idol. Okay, so tara, samahan nyo kami mga idol. Let's go! Okay, so yan mga idol, uh, full tank na yung uh, kabayo natin, partner natin. So tara, puntahan na natin yung Tangilad Dam dito sa Orani, Bataan. eight kilometers mula dito mga idol. Sabi ni Google, nasa fifteen to eighteen uh, minutes lang yung biyahe. Okay, so kakanan na tayo dito mga idol. Dito sa, ito yung daan na papuntang Sinagtala, uh, Mount Natib, ganun. Itong daan na to. Siya nga pala mga idol, baka nagtataka kayo kung bakit madalas tayo na pumupunta dito sa probinsya ng Bataan. Kasi nga ganito yan mga idol. Taga rito kasi yung misis ko dito sa Orani, Bataan. At nandito din yung mga magulang niya, yung tatay at nanay niya. Kaya kung may pagkakataon tayo at wala tayong ginagawa, ay binibisita namin yung mga matatanda mga idol. At yun nga, para masulit naman yung biyahe natin mga idol, ay sinasabayan ko na rin ang pagbablog para may may upload naman tayo sa ating YouTube channel. Ganun lang po yan mga idol.
So nandito na tayo sa Barangay Pag-asa dito sa Orani, Bataan. At ito yung eskwelahan ng Barangay Pag-asa. So doon sa unahan konti ay kakaliwa tayo, papunta na ng dam. So ito na, dito na tayo kakaliwa. So kakaliwa na tayo dito. Tapat mo linis ko. Ah, tapat mo linis mo. <laughs> Sorry. Akala ko tapat mo linis ko. <laughs> Madaya, no? <laughs> Dapat tapat mo linis mo. <laughs> So, baka tayo lang <laughs> namamasyal ngayon dito. <laughs> Hindi ko pa to napuntahan mga idol. Itong uh, sina sinasabi na dam na to, yung Tangilad na dam na to. Ayan, ito, paahon na yung kalsada. Marami rin palang uh, mga nakatira dito. Oo nga pala, uh, kung uh, napanood niyo yung vlog ko na yung uh, tradisyon ng mga kapatid nating Aeta sa kanila mga ninuno kapag araw ng uh, All Souls Day, ay dito din yun mga idol, dito sa lugar na to. Uh, dito rin tayo pumunta nun. At dyan din natin nakausap yung leader ng mga kapatid nating Aeta dito sa uh, Orani, Bataan. Yan, kakanan tayo dito. Okay, tapos kaliwa.
So ito, pababa. <laughs> Yan mga bata. <laughs> Yan mga kagandahan pagka nandito ka sa probinsya, lumaki mga idol, ganyan ha. <laughs> Ah, kahit, kahit saan saan kayo, mga magkakamag-anak, barkadahan, mamasyal doon sa mga gubat-gubat, manghuli ng mga ibon, maligo sa uh, sapa or sa ilog. Yan, sarap dito sa probinsya mga idol. Ganun ang uh, kabataan natin dahil nakita yung probinsya. So dito na siguro to, uh, this way to campsite. So may campsite din pala dito. Ah, so hindi lang siguro ah, Tangilad Dam yung pwedeng pasyalan dito. Kasi may nakita tayo doon, nadaanan natin na campsite. So mayroon din palang ibang ah, siguro paliguan kasi ilog, may ilog dyan. At ah, baka itong ilog na to, yun doon galing yung ah, doon galing sa dam na pupunta natin ngayon, yung Tangilad Dam. So ayan. Ah, talagang ano na to dito, oh. Ayan. Magubat na. Malapit na tayo. Ah, dito base kay Google eh, one minute na lang. So ito na yon siguro. Ayan. Ito na tong ah, ito na yon sinasabi nila na dam siguro. Ah, farm. Kala ko yun na yun. Farm pala yun. Ayan mga kabataan na mga anak ng mga kapatid nating Aita mga idol. Good morning! Musta? <laughs> Ayan mga idol. Eh. Oh, so ito na oh. Ayan, nakikita na natin. Ito na yun. Mukhang may mga namamasyal din. So nandito na tayo. Ayan. Ah, Tangilad.
Yan, Tangilad Dam.
Kapatid.
Eh, teka lang, hanap tayo lang ng malilim. Hindi pa tayo na ano, picturean ko lang.
National Irrigation.
So, nandito na tayo mga idol sa Tangilad Dam dito sa Orani, Bataan. Yan. Zoom in natin. Yan. Okay, so dito lang yung dam mga idol. Subukan natin dumiretso pa doon sa unahan. Ito, maputik. Unahin natin sila. So parang uh, natutuyo, natutuyo yung dam oh. Wala siyang tubig. <laughs> Maputik. Yeah. Alright. So pwedeng maligo pala dito, kaso lang oh, parang malabo. At napakainit yung sikat ng araw. So itong mga nasundan natin, nga mga nakamotor din mga idol ay mga taga rito to. Okay. So dito na lang para balik tayo doon sa taas para makuna natin ang mapagpaliparan natin ng drone. Napakainit. Wala tayong masilungan. Buti doon mayroon silang ayun oh, yung pinaka uh, building building nila doon. Doon na lang tayo.
Yan, maputik. <laughs> Maputik.
Dito na, bababa na ako.
Di, di, di. <laughs> Sumasayaw yung partner natin. Natatakot si Missus <laughs> Nag-i-slide kasi. <laughs>
Hindi talaga tayo magputik na rin.
Dito siguro, dyan sana oh. Init. Oh. Napakainit. Base sa ating impormasyon, ang Tangilad Dam dito sa Orani, Bataan ay isa sa mga proyekto ng National Irrigation Administration at itinayo ito upang masuportahan at matulungan ang mga pananim na ating mga kababayang magsasaka sa Samal at Orani, Bataan sa pamamagitan ng patubig sa irrigation canal. Inumpisahan itong gawin noong nineteen ninety-eight at natapos to noong two thousand two sa ilalim ng administrasyon ni President Gloria Macapagal Arroyo. Ano, pwede lang matanong? Okay. Ah, ano pangalan mo, sir?
Balong po, balong.
Balong. Ah, kanina pa kayo na ano, namingwit dyan?
Ngayon, kararating lang po kanina.
Kararating lang. Yan yung huli mo?
Ito po.
Ah, talapia, no?
Opo.
So, yan mga idol, oh, yung ah, isa, ah, <laughs> good morning po. Isa sa mga nabala natin konti, isa sa mga namingwit dito si Sir Balong. At yan yung huli niya, mabilisan lang. Ilang, may oras ba, sir? O kalahati?
Mga isang oras lang po.
Isang oras. Isang oras, nakahuli siya ng apat na talapia, yun, no? Wow, presko na presko yan, mga idol. Okay, so shout out sa iyo, Sir Balong. Ah, taga rito ka lang din?
Shoutout din po. Opo, tiga dyan po sa baba.
Da Pag-asa?
Opo.
Okay, sige, thank you, sir. So, ma ang dami ninyong ano talaga, no? Ang dami ninyo na naming, namimingwit dyan. Okay, no, ano.
Ayan oh. Ang dami namimingwit dito sa uh, dam.
Ayun po, malalaki po yung huli nila, sir.
Oho. Dito sa dam mga idol yun oh. Ang dami nila oh.
Panoorin mo kami, panoorin mo sa YouTube.
Ayan oh.
Kuya.
Kung mapapansin ninyo sa kuha na video ng ating drone, ay napakakunti na lang ng tubig na laman ng dam at patuyo na ito. So sa palagay ko sa panahon na ito ay hindi na niya kayang sumuporta pa sa mga pananim ng ating mga kapatid na magsasaka sa Samal at Orani, Bataan sa panahon na ito mga idol.
Ito nga pala yung lugar kung saan bumagsak yung drone natin kanina mga idol pagkatapos ito mag-disconnect sa ating control. At mabuti na lang talaga at mayroon tayong napakabait na kababayan na biglang lumapit sa atin at nag-offer ng kanyang tulong para tumulong sa paghahanap ng nawawala nating drone. Dahil ang sabi niya sa atin ay mas kabisado daw niya ang buong area o paligid sa lugar na ito mga idol. At dyan mapapansin nyo sa video na yan mga idol, siya po yung uh, palapit na, na nakadilaw. Uh, nakadilaw ng damit mga idol at palapit na sa drone natin dahil uh, naka-on pa rin yung kamera natin hanggang uh, sa, pa, sa pagkakataon na to mga idol. Ayan, so kinuha na at bit-bit na niya yung drone natin mga idol at napakalaki nating pasalamat sa kanya dahil sa kanya natuntun natin agad yung drone natin. Maraming salamat sa iyo Sir Eugene Aguila. Mabuhay ka sir. Hinihingal ako. Hini, hinihingal, pagod at saka kaba. Kinabahan tayo mga idol dahil uh, nag-lose contact yung drone natin ito. Buti na lang. <laughs> Buti na lang natagpuan natin sa pamamagitan ni Sir. Tumulong sa atin. Tumulong sa atin sa paghanap kasi mas kabisado niya. Taga rito siya. Ano nga pangalan mo sir? Eugene Aguila. Oh, tunay na Aguila talaga. Matalas yung mata eh. Matalas ang mata. Taga rito siya. So nung napansin niya na uh, nawala na, hinahanap nga natin, nag-alala tayo sa ito drone natin. So lumapit siya sa akin, nagtatanong. So ngayon nag-offer siya ng tulong. Ah, tutulungan niya ako na hanapin dun sa ibaba. Kasi ah, naka-on pa naman yung camera niya, so hindi pa siya lubat. Pero trinis nga natin doon sa pasin, pasensya na mga idol, nawala na rin yung ano natin, yung kasi yung binidyo na ginamit na cellphone na binidyo sa atin ngayon, yun din yung ginagamit natin dito sa ah, monitor nitong ating drone. So ayan, so hindi ko masabi pero nakikita natin doon sa monitor natin na nandito lang talaga siya sa paligid.
Naglanding na siya. Naglanding na siya. <laughs> Hindi ko, kaya nagtakbo-takbo ako mga idol. Kung nakita siya na, na video, na video na ako nakasama ko, paano man, mapatawa talaga kayo sa akin nangyari ngayong araw. <laughs> Sobrang nag-alala ako kasi baka kako nandun sa basa o sa tubig. Pero uh, buti na lang talaga at hindi. Parang nakaganon siya sir, no? Doon sa ano, nakatihaya sa ganon. So nakaganon siya mga idol. Ayan. Ayan. So talagang uh, laking pasalamat natin kay Sir Eugene. Ayan, shout out sa iyo Sir Eugene, mabuhay ka. At napakabuti mong bata. Taga rito, taga rito lang din to sa Pag-asa, Barangay Pag-asa, Orani, Bataan. At siya yung uh, <laughs> hero natin ngayon. Dahil siya yung <laughs> siya yung isa nakarecover natin, natulungan niya tayo na makarecover kasi mas kabisado niya yung area, yung ah, yung mga kuan, yung mga bato-bato daw sabi niya doon yung banda sir. So yun, natunto namin, natunto. Thank you so much talaga sir. Sir Eugene. Ayan, uh, shout out sa lahat ng pamilya mo. God bless sa inyong lahat, no? God bless sa inyong lahat. Ah, may asawa ka na ba?
Meron, sir?
May asawa ka na?
Meron na po.
<laughs> Oh, ilan kang taon ka na ba?
Ah, thirty-four na.
thirty-four? Ah, ba akala ko nga bata ka, parang nasa twenty plus ka lang eh. Hindi bula yun ah. Ah, so madalas ka dito.
Madalas, sir, namimingwit kami dyan.
Ayan. Ah, namimingwit kayo dyan.
Opo.
Ah, ano ba yan? Ah, pagkatag-init ba? Kaya ano, kaya na parang na anuhan siya ng naigaan siya ng tubig.
Opo. Mababaw po siya.
Pero pag tag-ulan puno to.
Puno po yan. Puno.
Oh, so yun mga idol, kasi napansin natin, nakikita nyo sa video ko na ah, parang kunting-kunti na lang yung tubig niya. So ano ba siyang ilog na inano? Ilog Orani?
Tangilad lang po.
Ah, Tangilad, ilog.
Pero ilog Orani po.
Ah, ilog Orani, pero Tangilad ah, Dam siya, no?
Opo.
Tangilad Dam. So yun mga idol. So talagang ah, pasalamat talaga <laughs> tayo ng malaki kay Sir Eugene. Agila, tunay talaga, ulitin ko, tunay na matalas yung paningin ng agila. <laughs> Napatunayan natin muli mga idol na tunay na matalas yung mata ng agila. Natutuwa lang tayo dahil uh, nag-offer siya agad ng tulong. At ayaw pa tumanggap ng uh, mayroon sana tayo ibigay sa kanya na konting pabuya. Uh, hindi naman pabuya. Kumbaga, paano lang natin? Kasi siyempre, uh, natuwa tayo pero ayaw niya tanggapin. Ganun. Ganun siya kabait mga idol. Alright, so tandaan nyo yung mukha na yun mga idol. Baka makasalubong nyo yun sa napakabait niya, Sir Eugene Aguila, dito sa Barangay Pag-asa, ah, Tala, ah, Orani, Tala. Okay sir, thank you so much talaga sir. No?
Thank you, sir.
<laughs> Thank you so much talaga sir. <laughs> Ayan. So na-recover natin. Yan. Ah, dalawang beses na ito na-discuss siya mga idol. Nung nandun tayo sa Laguna, sumabit siya sa puno at bumagsak. Buti na lang din, hindi naman siya na-damage. Pero ngayon, ah, hindi pa natin alam kung ah, ah, okay pa siya. Pero subukan natin. Uh, tige lang ha, i- i- ano natin, check natin battery kung okay pa. Tapos uh, paliparin natin uli kung okay pa.
Okay, so mga idol, ngayon uh, ititesting natin yung drone natin. Gawa nga ng nangyari kanina na bumagsak siya doon, na pagkatapos natin ni-return to home, tapos uh, bigla siya nag-lose contact mga idol. Yung pala naglanding na siya doon mismo malapit sa tubig. Buti na lang hindi siya doon bumagsak mismo sa ilog. At kung nangyari yon, wala na, damage na yung drone natin, itong drone natin. Alright, so ngayon ititesting natin at uh, titingnan natin kung gumagana pa at okay pa mga idol. Alright, so ito. Lapit ka ga. Yes! Okay, umandar pa mga idol. Umandar pa. Ayan. So ngayon subukan natin na paangatin mga idol. Medyo malakas yung hangin. Hmm. So ayan mga idol. Ayos pa yung drone natin. Medyo malakas lang yung hangin. Alright, so gumagana pa, gumagana pa mga idol. Ayan. So malaking pasalamat talaga natin kay Sir Eugene at unang-una sa Panginoon dahil uh, na-recover natin <laughs> yung drone natin na biglang nawala, nag-lose contact kanina. Ayan, at gumagana pa, walang damage. Yun ang ah, napakaganda mga, mga idol. Alright. So si, si Eugene pala Aguila, wala na, umuwi na mga idol dahil may gagawin pa daw siya. So wala na siya dito. So yan, um, talagang mal, napakalaki na ating pasalamat sa kanya at lalo-lalo na sa Panginoon sa nangyari <laughs> ngayong araw sa atin dito sa uh, Tangilad Dam sa Orani, Bataan. So yan mga idol, ah, <laughs> medyo hindi ganong kagandahan yung na-experience natin ngayong araw dito sa Tangilad Dam, dito sa Orani, Bataan. Okay mga idol. At <laughs> ngayon medyo hindi pa natanggal yung <laughs> pag uh, pag-alala natin kanina. Akala ko nasira na o nawala ng tuluyan yung uh, drone natin. Buti na lang talaga. Salamat, maraming salamat sa Panginoon at uh, unang-una sa Panginoon at uh, pangalawa doon kay Sir uh, Eugene Aguila na siyang uh, nakatagpo at uh, tumulong sa atin na maghanap kanina doon malapit sa ilog mga idol, doon sa gilid mismo ng ilog. Kung doon siya bumagsak sa tubig, wala na yung drone natin, tapos na. Pero salamat talaga sa Panginoon dahil uh, <laughs> nakuha pa natin at okay pa. Yan, lumilipad pa, gumagana pa mga idol. So ulitin natin, maraming maraming salamat sa Panginoon at uh, kay Sir Eugene Aguila. Shout out sa iyo sir at sa buong pamilya mo, ayan, sa asawa at mga anak mo. At uh, siyempre shout out din sa ating uh, bagong subscriber kanina doon sa Shell na ating pinagasan kanina doon sa may uh, Roman uh, Superhighway, sa tabi ng Roman Superhighway, yung sa Shell, si Uh, Sir S G D. Guzman, uh, shout out sa iyo, sir. Mabuhay ka. At sa lahat ng mga kasama mo dyan sa Shell, sa lahat ng empleyado ng Shell Orani Bataan, shout out sa inyong lahat. At siyempre, sa inyong lahat mga idol, shout out sa inyong lahat. God bless sa inyong lahat. Sana ay nasa uh, mabuti kayo ngayong lahat. Okay? Alright. So, ayan. So, hanggang dito na lang muna itong uh, video natin ngayon. At uh, ulit ko maraming maraming salamat. Hanggang sa susunod, sa sunod ko pang mga video. Bye-bye!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.